Touchdown na tayo dito sa ulo ng Gapo. Ayan na ang ulo ng Apo. Lapu-lapu. Yan eh. Diretso ba? <laughs> Diretso. <laughs> Aray ko. Abok Marano.
Bola.
Ha? Oh, sige. Guys, so nandito na tayo sa Subic, Zambales. At syempre, kakain muna kami. Niyabi ako. Ayan. Nakapag-order na kami. Pero kulang pa yan. Oh. <laughs> Lakas kumain, laking tao eh. <laughs> Tayo siya ngayon na. Tat Tatlo.
Ilan po yung Shanghai?
Gulay. Gulay. Ikalakal. Alright guys, so paalis na kami ni Babsoy. Gamit niya Ventures one hundred eighty c c. Gamit naman natin is Venture one hundred fifty c c. Special thanks sa vice major sponsor namin, ang F K Motorcycles. Bossing! <laughs> Ahon naman tayo, no? Dito natin makikita kung gaano ba kalakas ang arangkada ng mga Ventures tulad ni neto ni Abe ako, oh. Naka Ventures one hundred eighty c c si Abe ako. Lakas, oh! Ang lakas mga sar! <laughs> Hey! Woo! What? Overshoot talaga. Laglag ka talaga pag nag-overshoot ka. Wow.
Motor po, dito lang po magpapark sa parking lot natin.
Tapos,
Lalakad lang po tayo ng three minutes.
Anong tawag dito?
Ito po ay Bagong Tuklas River, Auri River, Ricky Ilog River, Pinaglabanan River.
bawal.
Okay. Lumipat na ka, no? Sabi na?
Ano yun? Subukan eh. Subukan na, no?
O, sige. Wow. Sab.
Una ko, baka sapatos ko eh.
Eh, malalam yan? Na?
Subukan tayo namin eh.
Sukaran tayo pa. <laughs>
Subukan namin eh. Subukan namin ano.
Putay na mo, miya ka mas.
Yan, yun na, yan oh.
Paunan tayo T M X.
Mga sapatos ko kasi eh.
O, gini.
Walang mabasa ano.
Lako kami sa mas mo.
Wapin.
Yung T M X na mo, pag mayumo mo.
Kaya kaya T M X oh. Basic ko.
Eh, may puputin.
Papatayin. Huwag mo papatayin. Sige, huwag mo papatayin.
Tulak, tulak mo bro.
Tulak, tulak, tulak mo. Tulak mo, tulak mo.
Tulak.
Hindi, nakasapatos kasi ako eh.
Banana ka pa kaya? Tapos tulak na ka.
Ha? Hindi, nakasapatos ko kasi eh. Na. Kaya kaya muna, sige.
Lako mir. Oo mo.
Subukan mo eh. Ay, tama, tama, banda ka rin, no? Tama ka niyan. Oh, try. F K M, F K M.
Putay da mo.
Sige.
Dala mo ko kini.
<laughs> Yeah, alas kita video ko kasi mo muna.
Wow, maka. Tulak mo ko. <laughs> Tulak mo ko, buga.
Eh, masakpat na. Eh, masakpat na rin kita muna.
Oh, pinapapatayin ko. Ah.
Eh, papatay, eh, papatay. One, two, three. No, sabi na ako. Eh, pakagas, eh, pakagas. Eh, pakagas. Huwag sinabal mo kita madagula pa to. Kaya may kanyan. Kanya na may kita. Yan. Sinabal mo kita madagula pa to. Kaya ako magbalik.
Ay, dana ka natin ko po mo. Anak puta.
Okay.
Ang liit ko kasi, laki ng motor eh. Mas mahirap dito. Buti sa dinaanan mo, okay. Kita, kita na dilana na. Mas mababoy.
Ano ka? Puta ka? Ako kuya mo yung animal.
Alright guys, so dito natin masusubukan ang lakas at tigas ng Venture one hundred fifty c c ng F K Motorcycles. Grabe oh. Oh, ha? <laughs> Pero siya yung driver oh. <laughs> Siyempre, para tayo magbibideo kung gaano ba kalakas. Grabe guys oh. Nandito tayo sa ilog oh. Lalim oh. Oh. Solid oh. Oh. Panis. Oh. Oh. Grabe, ang lakas. Oy. Hey.
Thank you.
Thank you, boss. Thank you. Hindi ko abot eh. Okay. Tingnan guys, oh, kung kano karaprod, oh. Pero basic lang yan. Ay! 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 Okay guys, so pupunta tayo ngayon sa bagong tuklas. Ang daming kamote dito, oh. Oh. Putay dana guys, ito. Uh, dito lang yung parking lot natin. Tapos maglalakad tayo ng ano. Dalawang araw sir yung lakad, no? Dalawang <laughs> araw. Guys, dalawang araw yung lakad natin. Tanay dana, kabayat na pala nina. Anak. Kuya.
Makuha, makuha.
Anak puta pa kayo yung danang ganyan. Eh kaya pumahayin, makasalabat yung GoPro. Uy! Uy! Uy!
Saan pala dito? Kabila, kabila.
Kuya, kanan diretso! Kuya!
Kuya. Saan? Kanan diretso. Dito, dito. Ay, ito, ito. Alright. Wala, ito ba?
Eh mo na papakababa, kaya na pare gamit. Tanay. Ha?
Ito, tara.
Tanay danang papso ini.
Ano may babag pa ko?
Ah! Alright guys. So nandito na tayo sa bagong tuklas. Ay, grabe! Happy Fiesta! <laughs> Let's go! Eee!
Ay, lukso kami, Babs. Oh, lukso kami, Kenny. Tatalon kami dito, guys.
Pare, sampe.
Ay, wow.
Sume, pare.
Ha?
Sum.
Sum?
Wow.
Uy, puta na mo.
<laughs> Marami, marami kaya na. Marami kaya na.
Puta na ako na, pero hindi gagawin, hindi, mat hindi maganda to. Putang ina, zoom ko daw, ana. Putang ina. Zoom ko, sula po ako. Kaya kamate. Uy. Butane. Yan. Lagyan pa tubig.
Pausing
Walang something, oh.
Pare, oh. Pausing beauty, pare, aning uran. Eh, pausing beauty na tayo. Eh. Meron po kayong butane?
Boss, may butane sila dyan, boss.
Ay, ito, ito, ito.
Ay! Tara lumawot.
Alright. Magkano po?
Testing, testing.
Oh.
Okay. Alright guys, magandang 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 hapon. Siyempre kasama natin pa rin si Babsoy. Ayan. So, napakaganda ng pinunta namin guys. Kahit pa may ulan, okay lang. Blessing yan eh. No?
Saka yan ang hinahanap namin, yung
Blessing. Oh, ito talaga yung umuulan. Tapara pag...
Nakikita niyo yung ulo.
Oo.
Yung ulo, yung ulo, yung ulo.
Ulo, ulo lang, ulo.
<laughs> Ito, ito talaga yung nakikita niya.
<laughs> Solid guys ha. Update lang tayo. So medyo <laughs> malakas yung ulan. <laughs> Lumalakas yung ulan, lumalakas rin yung tulo. Pero okay lang kasi safety naman yung pagkain natin, nuko. Ayan, so meron kaming butane. Bumili na kaming butane din. Mga recados, tubig. <laughs> Patay. Patay. Ayaw mandar. Dapat kami lighter.
Ito lighter. Yung lighter nandito.
Ah. Okay, ayan guys.
Aray ko.
Okay ko. Oh, up- update sa tent natin. Medyo kalakihan naman. Kasya naman yung isang ano, isang damulag tsaka isang pogi. Ayan, medyo may tulo pa rin pero palag-palag yan.
Yun lang. Hindi alam nasa yung lighter.
<laughs> Ayan ah.
Aray ko.
Okay, half, half, half lang. Pero okay na, goods na rin. Palag-palag na, oh. Palag-palag na, guys. Ha? Solid pa rin, ha. Medyo tumataas na yung tubig, pero okay lang. Sisikaning danong par.
Ay, dana naman. Kapogi ko. Alright guys, update tayo. Ayan, so medyo nagmukha na siyang ano, malinis na. Ayan, naka-organize na siya kahit papano. Ayan.
Ay, paano yung vape ko? Gago.
Tapos yung vape niya, guys, sinasangkalan niya sa akin.
Puri ka.
Sinasangkalan guys, oh, nababaliw na guys, oh. <laughs>
Kamot, walang kamot.
Wala kamot, nababaliw na siya, wala siyang vape guys. Ay, dahil ako, hindi kasi, hindi na ako nag-vape, hindi na ako nag-ios, kaya okay lang. <laughs> So, bibili muna tayo ng ibon, guys. Bibili tayo ng egg. Nature. Nature malala. Hello po. Taga saan po kayo?
Tagawawan din po, tagawawan din.
Saan yun?
Sa may Subic po, banda.
Ah, Subic. Taga Subic kayo. Hello. Ay, shoutout sa tatay mo. Ano, papagaling.
Shoutout sa jowa mo, sabi mo.
Pap <laughs> Okay, ikaw, te, may shoutout ka?
Ay, ay, jowa niya eh.
Ay, ay, ano, ano ka, safe, no?
Safe, safe talaga.
Safe.
Alam mo ha.
Buti mo, safe. Ikaw. Ya.
Sabi kay ate niya, kasi nag-inom siya eh.
Ay, yari ka. Buti walang hala. Ayun! Medyo maulan lang sa bagong tuklas, pero ano naman. Kanina guys, ang ganda ng tubig nito. Pero siguro pag gumanda yung ulan or hindi naman wala nang problema. Alright guys, ayan o. Update ulit tayo guys. Ayan, medyo humihinto na yung ulan. Gumaganda na yung panahon. Ayan.
Meron lighter.
Nakahiram ng lighter. Ayan, nagluluto na siya.
Alright.
Ay, ano luluto mo?
Ano yun eh? <laughs> Dalawang, nagluluto ako ng dalawang kutsara tsaka tatlong lara. <laughs> Ay, tapos, ang ganda na nga, ang, maganda nga naman yung kawali mo, eh, ano?
Oo, non-stick yan.
Ah, tawag, ah, non-stick.
Non-stick.
Wala rin siyang hawakan.
Wala rin siya. Lala.
<laughs> Kaya matsura yun, oh.
So, ayan.
Oo, oh, kailangan mo rin taba.
O, sige. Okay. Eating.
Plating, plating.
Alright.
Plating, plating. Plating.
Sakit, tama.
Again.
Meron tayong ano, semi-sabaw. <laughs> Semi-sabaw. Ah, sausage. Tayo dyan, sausage. Sausage yan, guys. Ano lang yan, no? Asin. Asin na lang yan. Asin paminta lang yan, guys.
Three plus, three plus.
Wag muna tayong umuwi. Wag muna. Uwi na. Wala akong sukupin. Woo! Woo!
Sige, pache. Sige, sige, sige.
<laughs>
Oh,
Three, go! Tama na, abi ako!
Sure pick, sure pick. Dami makatakot.
Tayo. Ay, tama, mas makakatakot yung gagawan mo, overtake, overtake. Normal ka. Ay, dara naman. Kapogi ko.
Yan ma.
Alright guys, so magandang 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 lalaki ko sa inyo lahat. Uy, meron pa kami ano. Oh.
<laughs> Ako na dapat kami happy manali eh, pare.
<laughs> Asan yung tanglad?
Kawawa naman.
Kaibigan. Uy, may tanglad pa oh. Tanglad tsaka mantika. O yan, siyempre overnight kami dito. At walang signal talaga kaya nararamdaman namin yung kalikasan talaga.
Yan, no? Walang signal talaga. Ano si Buboy?
Yung kanin namin.
Oh, si Buboy, the best.
Boy! Boy, salamat boy ha.
Apo, magandang gabi po sa inyo.
Hintayin ko kayo. Hintayin namin kayo dito, no?
Alright. Hintayin namin kayo.
Oh, basta dito lang kami.
Mangunguryente sila ng ipon. Ayan. Para may mauwi tayong hipon. At maluto tayong hipon.
Breakfast. Almusal. <laughs> Almusal.
So, eto. Meron tayong native na manok. Tanglad. So, higop lang kami ng konting sabaw. Tapos, ito yung ulam namin para bukas ng umaga. Ayan. Alright guys. So, time check. Uh, eleven para.
eleven forty.
eleven forty. So, yun. Uh, bukas na lang. Uh, busog na kami. Mag-enjoy kami ng sobra. Kahit medyo pagod. Pero sobrang enjoy, enjoy. Ay, siyabi ako. Alright, let's go. Good night. Yo guys, uh, good morning. Grabe, ang sarap ng tulog namin ni Abe ako.
Yes, amoy laway kami.
Uh, Umigamit ako, pero ganda.
Solid. Pogi pa rin kami.
Pogi pa rin, siyempre.
<laughs>
Tana. Pero tinan mo naman yung ano ah. Why? Para ka nasa Grand Canyon. Yung walk up like this. Let's go. Walk up like this. Alright guys, good morning. Ayan, uh, nandito sila ate. Magpa-picture daw. Ah,
Dito si ate, ginising kami magpapapicture lang sa artista.
uh, um, wala guys, ganun talaga ang buhay ano. Bu buhay mapabuti.
O sige kayo na pogi.
<laughs>
<laughs> Basta sa akin yung dating.
Ting.
O sige
Ay.
Tag mo sa akin, Day.
nga, pogi.
Oo, mo to.
Ano?
Ay, sana all pogi, paro.
Uy, kasama ka dito, sir.
Sige, sige, sige.
Yeah.
Sige, oh, sige kayo, no, pogi.
Ah!
Hey, may sticker kami.
<laughs>
<laughs> Ah, di ba?
Ay.
Thank you.
Ah, sige kayo, na pogi.
Thank you po.
Thank you po, thank you po.
Kunin kita nilas ko na. Search ko na.
Grabe oh, magigising ka na ganitong umaga tapos
Tapos yung, ano, wala na sabo.
eee, wala na gas. Grabe oh. Magigising ka na ganyan yung madatatan mo. Siyempre, meron na rin silang uh, dumating na mga guests. Dito kami ni Abi ako nag ano, sa aking tropa.
See that oh.
<laughs> Eh, dito kami nag-overnight. So,
Tumakas kami muna na sa mga mundo ng mga tao.
ano, tao.
Mga mundo ng mga kurakot.
Kurakot. Yes. So, guys, so mainit na yung ano, mainit na yung salary ko. Aray, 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 aray. Ayan, yung tanglad. Kumakain na si Abi ako. At dito ako, tayo naman ang kakain. Sarap po ako, lumilintik-lintik po oh. Kain na tayo guys. Let's go! Nyam, oh.
Kailan buhay ka pa na yung pari?
Ha? Kailan ba dyan? Ay, kanya naman ha?
Dapat yaman niya, lala siyang papag.
Hindi, sa kanya. Ano ba? Oo, ay ko.
Kalakal na.
Hmm? Perfect. Malambot siya.
Ano yung labing niya?
No? Hmm. Sa'yo mo. Okay guys, so tapos na tayong kumain. Ah, kapagpahinga na rin tayo ng konti. Sa panahon na para umpisahan ang ating plano. Oh, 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 oh. Ay, ganda na yung dalawa, pero manyaman niya.
Ah! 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 Ah!
Sabi ko tita ko, hindi mo nakaharap pa sa kanya, harap mo tayo.
Still nandito kami sa Tuklas River at siyempre, dahil napakalinaw ng tubig at meron mga tubig dito, siyempre bigyan namin sila ng palaro. Ha, maghahagis kami ng barya. Miyabi ako. Let's go! Tak! Solid din. Ay, ay,
Morning po.
morning po. Ano yan ay para cottage yan? Para sa darating na ano, no? Ah, uh, tapos parating yan summer, no? Na, hindi naman umabot yung tubig dito.
Ano naman po, yan lang.
Maganda lang. Kapag sobrang lakas ng ulan. Okay.
Na? Ah! <laughs> Sarap! Oh.
Aray!
Ganyan man, par. Alo ko. <laughs> Hmm. Diyan ka lang. Ay. Yung kanya. Ano eh? Tapos gagawa ko ng banakon eh. Paano mo rin banakon? Hi guys. Ay!
Ha?
Naman. Ay! Ano alam nyo? Uy!
Ah, oo. Yung kagabi din.
Sarap niya na.
Pinarito kanina, sir. Ha?
<laughs>